Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito naman po tayo sa ating hapagkainan at tayo ngayon ay mag breakfast. Ayan mga kamalayang puso, ang um, breakfast ko for today is uh, adobong atay balunan na chicken. Then isang boiled egg at ginisang ampalaya. Ayan. Maaga akong nagising dahil Monday, September one, magpiprepare ng uh, baon ng aking anak sa school. Eh, ayon sa balita, walang pasok ngayon dahil sa low pressure area. Sa low pressure area ito, grabe ang dalang ulan. Hindi pa siya ganap na bagyo, low pressure pa lang. Uh, grabe yung dala niya ng ulan. Oh. Kaya apektado ang buong Luzon. Halos kahapon pa nga nagsimula tong ulan na to eh. Nung linggo. Ay talagang sobrang lakas ng ulan. Uh, pero dahil wala namang bagyo, uh, maaga tayo nagising para mag-prepare ng pagkain sa, sa ating anak. At napapunta na natin sa school yung anak natin. Ayun nga, kababalik niya lang. Eh, late ko na rin nakita sa balita na nagkansela pala ng pasok uh, sa iba't ibang lugar sa Luzon hanggang Bisaya. Hindi ko na isa-isahin yun. Eh, walang pasok ang mga bata. Kaya ayan, umuwi yung anak ko. Uh, ngayon dahil kapagluto na tayo, maaga tayong uh, makakapag-almusal ngayon. At heavy yung aking almusal ngayon mga kamalayang puso. Heavy breakfast. Dahil merong uh, tatlong pirasong liver ng manok, Hindi. Dalawang piraso pala ng balunan. At yung liver ng manok, isa, saka isang itlog, saka yan, maraming gulay. Yan, more protein tayo ngayon mga kamalayang puso. September, unang bungad ng September, walang pasok. Pero thankful pa rin tayo. Kaya nga ang bati ko sa inyo ay great morning. Bakit? Kasi ginising pa tayo, binigyan pa tayo ng another day, ginising pa tayo ng mahal na Panginoon para ipagpatuloy ang ating uh, mga sariling buhay uh, sa pamamagitan ng kanyang presensya. Kaya always say thank you to the Lord dahil araw-araw tayong ginigising. Marami mang problema, marami mang pagsubok na dinaranas, pero still, nakatayo tayo dahil kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Ayan. Uh, habang nagsasalita ako dito, nagchichismisan yung dalawang magkapatid kasi walang pasok. Tuwang-tuwa, walang pasok. Eh, di, hindi naman sila makakalabas kasi nga uh, masama ang panahon, maulan. Hindi sila makakapaglaro sa labas kasi uh, maulan nga, umuulan. Pero ngayon tumila yung ulan, parang nakakahinayang na wala silang pasok. Pero dahil na-announce na yan, at hindi naman mag-a-announce yan kung hindi delikado para sa mga bata, eh natutuwa sila, wala silang pasok. Pero baka maging modular. Wala pang announcement kung modular yung mga bata. Pero nakaka, nakaka uh, siguro tayo na wala sila talagang pasok. Although kahit modular yan, mahalaga eh, maging safe uh, yung mga anak natin dahil uh, active yung announcement ng government na kansilahin dahil nga sa sama ng panahon ng dulot ng uh, ulan, malakas na ulan ang ano. Ayan. Uh, Uh, tayo naman ay tuloy-tuloy sa ating paglo-low carb. Uh, thankful tayo at mahigit isang buwan na tayong naglo-low carb, mga kamalayang puso. Yan, diba? Uh, ten days na lang. Eh, ano na, uh, makakadalawang buwan na tayo ng paglo-low carb diet. Uh, kaya pala natin, pag ginusto natin, kaya natin gawa ng paraan, uh, di ba? Pag ginusto talaga natin. Kaya sabi ko, kung binago ko man yung style ko sa aking mga pagkain, eh, choice, choice natin yun kasi meron tayong target. Uh, kaya more protein ang kailangan natin, kaya ito yung mga kinakain natin. Protein and uh, fiber na galing sa gulay. Huwag natin alisin yung gulay. Pero kailangan mas marami yung protein, yung protein ng ano, kasi pinalit na natin sa carbohydrate. Yung kukunan natin ng lakas ay doon na sa ano, sa protina. Saka yung magamit natin yung mga excess fat sa ating katawan. Yung mga na-build na fat sa ating katawan ay magamit natin. Uh, pero kung hindi mo naman talaga uh, kaya o choices itong pag low carb, pag low carb, eh wala namang problema. Mm, kanya-kanyang choice lang yan. <laughs> Kumbaga, hindi. Pero kung subukan mo mag-diet, uh, nire-recommend ko talaga yung ano, low carb. Mas mabilis siya. Masustansya pa yung mga kinakain mo. Eh, hindi. Puro taba naman yung kinakain ng naglo-low carb eh. Masustansya ba yun? Ayun. Yun yung magkakaiba yung mga explanation sa balanced diet saka sa low carb diet o yung tinatawag na keto diet. Eh, kasi doon sa balance, balanced diet, eh, normal pa rin yung kinakain natin, yung ang pinggang Pinoy. Pero mas marami ang carbohydrate intake, na the more na marami ang intake na carbohydrate, marami rin possible na uh, pumasok na mga sakit, lalong lalo na kung hindi heavy yung mga ginagawa natin, mga kamalayang puso. Kaya Kung hindi naman heavy yung mga ginagawa natin, hindi mabibigat, uh, pwede namang ano, uh, limitahan natin yung pagkain ng carbohydrate. Pero kung gusto talaga natin uh, pumayat, yung gain natin pumayat, eh mas maganda yung low carb uh, diet, mga kamalayang puso, kasi mabilis siyang uh, magtunaw ng taba. Kasi kukonsumohin mo yung taba na nasa katawan mo, uh, mas mabilis siya. At advice ko lang, pag nag, nag low carb diet ka, huwag mawawalan yung electrolyte, yung tubig, uh, clear water, saka yung electrolyte. Paano yung electrolyte? Kung gusto mo homemade electrolyte, kalamansi, asin, tubig, yun lang. Paghaluin mo lang yun, may electrolyte ka na. Hindi mo na kailangan uh, maghanap pa ng ano, ng, uh, o bumili ng Oresol para magkaroon ka ng elect- electrolyte. Uh, sarili, kalamansi lang bibili mo, saka asin. Paghaluin mo yung tubig, may electrolyte ka na. Saka, uh, pakainom ka, halimbawa, nakainom ka na ng one liter na electrolyte. Hindi pa, one liter uli na tubig. Yan. Huwag mo alisin yun. Um, kasi nga, kailangan natin sa katawan yung electrolyte, yung tubig. Ah, yan. Mga kamalayang puso, nag-chika na naman ako sa inyo. Ewan ko kung magugustuhan nyo yung chika ko sa inyo. Pero, basta, na maganda ang effect sa akin nung low carb diet, mga kamalayang puso. Kaya, sige, bendisyonan na natin itong ating uh, pagkain sa ating pagkainan. Uh, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming maraming pong salamat sa araw pong ito. At binigyan po kami ng aming pong kakainin sa aming pong hapagkainan. Naway busugin po kami ng iyong pong biyaya at maging kalakasan at medisina po sa aming pong pangangatawan ang aming pong kakanan, kakainin sa buong pong maghapon. Nihiling din po namin, Panginoon, na uh, ligtas po ang ating mga kababayan sa banta po ng masamang panahon. Ikaw po ang magbibigay po sa amin ng kalakasan, Panginoon, na iwasan ang anumang pong uri po ng sakuna sa aming pong mga kanya-kanyang tahanan. In Jesus' name, Amen.